Ay naku, huwag na kayo magpitas-pitas. Ha? Huh? Kunin mo mga pinitas ko dyan na. At ito, mayroon talagang maliliit ang bunga. Maliliit. Parang yung ano. Mix pa yan. Ayun pala oh. Kabila. Hindi kumabot. Time. don't leave me mamula-mula. Baka dahil naulanan. Oh, ay, itapon mo yung bulok. 嗯。

Si Kasuri Kasuri Yan adi na ano na yung ano Bulaklak natin Nadaganan na